Magandang buhay mga kakoleksyon, another unboxing video na naman po tayo sa ipinadala sa atin ng LBC kahapon. At ito nga po ay nabili natin sa masugid po natin na followers na si Joen Mark. At galing nga po ito ng Lipa City. At first time lang yata ni Sir na makapagbenta nito dahil napalaki yata yung pinaglagyan niya ng coins na ating nabili. So tara mga kakoleksyon, buksan natin at alamin kung tugma nga yung mga barya na ating nabili. So ang mga nabilhan natin mga kakoleksyon ng mga barya ay ang mga taong nag-aalok din sa atin ng kanilang nakolekta o nahunt na mga barya na atin ngang hinahanap. So bago nga natin ito bilhin mga kakoleksyon, ay atin muna po itong tinitignan sa pamamagitan po ng kanilang mga pinadadalang larawan o video ng kanilang mga barya. At kung ito naman ay tugma sa aking hinahanap, ay pwede naman po natin pag-usapan ang magiging paraan ng pagpapadala ng inyong barya papunta po sa akin. Kaya magpadala lamang po kayo ng video at larawan ng inyong mga barya at siguraduhin na ito nga ay tugma sa aking hinahanap. At mas mabuting patuloy na manood at makinig sa aking mga content upang madami kayong malaman at malay nyo mga kakoleksyon, ang baryang hawak nyo ay isa na pala yan sa mga hinahanap at binibili po natin. So ang nabili po natin mga kakoleksyon ay isang hard to find coins na year 2005, 1 piso. Isa sa in-demand coins na mayroong mataas na collector's value na patuloy pong hinahanap at binibili ng mga coin collector. So isa rin po tayo sa patuloy na bumibili nito. Kaya swerte po ang mga nakakakita nito at nakakahanap ng ganitong klaseng coins dahil madali lang po itong maibenta mga kakoleksyon. So ito nga po ay may price na ngayon sa halagang 400 hanggang 1,000. So depende pa yan sa kondisyon ng barya. Kung ang makukuha nyong kondisyon nito ay uncirculated o bago pa, ay maaaring umabot ito sa halagang 1,500. At i-update ko na rin po mga kakoleksyon yung patuloy po nating hinahanap at binibili ng mga barya. So isa na rin po rito ang year 2007, 10 piso. At ang year 2009, 10 piso. Ito po ay mga hard to find coins. At kasama na rin po sa hinahanap po natin ang hard to find coins na year 2006, 5 piso. At ang nabili po natin ngayon na hard to find coins na year 2005, 1 piso. At ang isa po sa pinaka very hard to find ngayon na sentimo ay ang year 2006, 25 sentimo. At ang hard to find na new generation currency, ang year 2017, 25 sentimo. So kasama na rin po sa hinahanap po natin at binibili ay ang mga error coins. Kahit anong klaseng barya basta may error coins na katulad nito, mga off-center, double print error, wrong planchet at double head. Salamat po.
I'm so happy.